Ayan guys, magandang umaga sa ating lahat. Kumusta po ang inyong morning? Kumusta po ang inyong Friday? Dito guys, sa aming lugar guys, is mayroong bagyong Crising. So, ayan mga palangga. Nag-iingat po tayong lahat. Dahil po sa bagyo guys, mayroong baha. Mayroong nagbaha dito. So, yung pati yung aking saging guys, natumba. So, good morning, good morning. Ingat po tayong lahat dahil mayroong bagyo. So, mag-pray lang po tayo guys. Magdasal palagi sa ating mahal na Panginoon na uh, iligtas niya tayo sa kapahamakan dahil sa bagyo mga palangga. So, uso ngayon guys na mayroong magtumbahan ng mga kahoy, magbaha, at maglandslide. So, mag-ingat-ingat po tayong, tayong lahat. So, happy Friday. Today is July eighteenth, two thousand twenty-five. Bagyong Crising. So, have Typhoon Crising. So, ingat-ingat po tayo guys. So, kami ni Papi guys, dito lang po kami nagtambay sa tindahan. At the same time, naghihintay po kami ng mga customer na dumating. So, si Papi guys, yan, nagpiyong-piyong lang mga palangga. Dito kami sa loob ng tindahan guys. So, good morning, good morning. Yan po si Papi mga palangga. Wala na ni ako pagawa sa si Papi guys, kay naghangin-hangin. Kusog ang hangin mga palangga. Baka mayroong magtumbahan ng mga kahoy guys. So, hindi ko pinalabas si Papi. Mayroong dumaan guys, nagjogging. <laughs> Asawa ng aming kapitbahay. So, akala ko kung sino na. Nagjogging guys, nagjogging. <clears throat> So, ayan, still mahangin pa din mga palangga. So, bless mama. Taga Santo, kaluyan sa Ginoo ang akong anak nga gwapo nga pinangga kay ni Mama Lisa nga buutan anak. Kaparaygon sa akong anak, oy. Nagparayg ni Mama Lisa, Mama Lisa. Mama Lisa, gitugnaw ko Mama Lisa. Habuli ko mama. Yan, gitugnaw si Papi guys.
Ingon ani ni Puppy mga palangga, basta tugnawon magsigig katug. Gitugnaw man ni siya guys. So magsige ra ni siya katug mga palangga kay gitugnaw man. So good morning, good morning. Ingat po tayo palagi guys dahil ngayong araw, July eighteen, bagyo. So kami <coughs> dito lang po kami sa tindahan guys. Safety naman po kami dito pag wala lang malakas na masyadong hangin. Uh, dito guys, tumutulo lang po. Tumutulo dahil mayroong mga butas na bubong. Yan po. Diyan tumutulo oh. Diyan tumutulo. Diyan banda tumutulo guys. So marami talagang butas ang bubong. So wala pa kaming pera pambili ni Puppy. <laughs> Kasi mayroon po kaming pera na ano, sahod namin guys. Pero yan, sa pang-araw-araw namin dito, pagkain, gamot. Yan po ginagamit namin. Oh, gusto no? <laughs> Kaluoy sa akong bibi, oy. <laughs> Pinangga kay ning mama, oy. Say thank you kasi imong viewers nak. Say bye-bye na anak. Ina guys, matulog sa ako guys ha. Kay gitugnaw ko guys. Ayan, thank you for watching mga palangga ko. I love you all, I love you all, I love you all. Mahal ko po kayong lahat guys. Mag-ingat po tayong palagi.